Wow, brand new brand new talaga. Yung joystick nakabalot, pati upuan nakabalot. Mamaya linisan din kita. Sabak agad kasi sa ano, putikan.
Sa wakas, dumating din ang bago kong unit. Excited na excited ako. Kararating lang ngayon. So ngayon, lagyan muna namin ng diesel, no, para pag-abot namin doon sa area ay diretso to trabaho, dahil yung mga daanan namin doon ay sirang-sira na talaga. Hirap na makaahon yung mga truck doon. Palagi na balaho. So ngayon, lagyan muna natin ng diesel. Puno ng tangke. Kasi isang tangke yan, parang dalawang araw lang yan, ubos na, no. So excited kami, pati yung boss ko excited, oh, yung manager namin naka-jump pa. <laughs> Malamig ang aircon ito mga ano, mga kabakit. Ito na ang last kong unit sa Sabah, Malaysia, Kota Marudu. Ilang buwan ko lang nagamit to. Siguro mga anim na buwan lang dahil uwi na ako ng Pilipinas. Pangatlong unit ko sa Liuping Plantation sa loob ng fourteen years. Ah, pangatlong unit. Ito na ang unit na anim na buwan ko lang nagamit. Iniwanan ko na. So ngayon guys, nakarating na tayo doon sa ano, sa area. Hindi naman makapasok doon sa area kasi sobrang sira yung daan doon. So ngayon, dandahan tayo magbaba, no. Buti na maliit na bako. Eh, takot pa naman ako magpababa ng bako. Yun ang pinakatakot ko magbaba, lalo na mag-uulan. Delikado. Pero ito, eh, wala namang ibang marunong magbabako. Napilitan na ako to magpababa. So mga kabakit, kintab na kintab, no. May mga supot pa yung ano, yung handle. Nabalot pa ng mga plastic. So ngayon, parang nanibago ako nito kasi mabilis gumalaw. Dandahan lang, no. Hindi naman tayo tulad sa iba mga operator ay master na. Eh, tayo mag ano, parang practicing pa lang. Minsan lang tayo maka akyat ng mga ganitong trailer. So dandahan lang, no. Ayan, sa wakas makababa na. Nakarating ka din sa Kota Marudu. Bakbakan tayo mamaya sa putikan. Grabe ang daan namin dito mga doon mga guys. Yung mga ano, four wheel drive. Mahirapan pa yan makaahon doon. Buti na lang bumili yung boss namin ng bagong bako. May bako kami doon. Nako. Kailangan dalawa ang helper ko mag ano, maglaman ng tubig. Palagi na overheat.
Sabi ko, hindi na ito magamit ng backhoe doon. Yun, bumili siya ng bagong backhoe. Ang bait talaga ng bossing namin, no? At dami sigurong pera. Isang salita lang, bumili agad. <laughs> Kung sa ringgit to guys, mga ano to, ah, kung cash, mga two hundred seventy thousand. Eh, kung Pilipinas, mag three million din to. Eh, kung sa bangko, eh, lalong tumataas ng halaga nito na. Ayan, nakababa niya siya. May mga ano pa to, may pipirmahan pa natin. Di tayo pwede maka alis dito pag di tayo makapirma. Hindi rin naalis yung truck pag hindi natin napirmahan. Oh, may mga damit to bago binigay, tatlong damit, susi at saka mga range. Uh, may mga pinadala to. Pero yung backhoe na to, kintab na kintab, ilang buwan lang to doon sa bundok. Nasira agad ng puwit niyan. <laughs> Eh, hindi naman natin masyado mabantayan dahil sobrang matirik ng mga bundok doon sa amin, no? Sa area. Yan, paikot-ikot na si Pilingon. Excited na si Pilingon dyan. Yan. Travel na tayo mga kapilingon. Travel tayo, travel. Yan, travel tayo. Sayang-saya ni Pilingon, ang lambing ng aircon nito. Yan, bakbaka na tayo. Oh. Mag-cut down na tayo sa ano, sa daanan natin. Kasi itong daanan na to, uh, ano dito ang main road namin. Yung ano doon, yung plantation ng amo ko doon sa loob, one thousand hectare. Pag hektarya yun, three hundred hectare. O, malaki-laki din yun. So dito kami tatawid na daanan nito. Yung daanan to, uh, matagal na to na hindi na repair kasi yung plantation na to ay bago nang bago nabili ng boss ko, no. So yun nga yung mga daanan, sira lahat. Kailangan i-repair lahat bago makaumpisa tayo ng ano, pag-harvest ng mga bunga ng palm oil.